Yan, magandang hapon mga katikit, magandang hapon. Dumadami na mga pauwi pa Lucena. Oh. Pa Lucena, dumadami na rin ang mga pauwi pa Lipa, pa Batangas. Ayan, marami na pasahero ng Lucena. Yan, marami na rin pong pauwi ng Batangas, patawid ng Mindoro. Yan, oh. So, walang Asia Star na nakapila ngayon, mga rehab, mga Hino, Hino nakapila. 580, tsaka isang Yutong, 573, 576, Lemery, 573 Batangas. So ito ay magkakabats itong mga Hino ito mula 573 hanggang 580. Mga Palusena, sunod-sunod na. Naman, Palipa, ito mag-anak. So malaki ng pakinabang dito ng mga kumpanya itong mga Hino bus na ito, Hino RK na ito. Halos 10 taon na ito, mga Hinong ito. Natakbo pa rin, kondisyon pa rin ang makina. Ito, biyahe Santa Cruz, 534. Itong 580, oh. Mapakinabangan talagang malakas pa rin maghakot ng pasahero itong mga Hino RK na ito. Matatag pa rin sa daan, di masyadong tarikin yan, mga Hino RK na yan. Talagang panlaban yan. Mapa long haul o local trips itong mga Hino ito. Ayan o. Medyo naambon na. Naambon. Malapit ng umulan. Yun, 576, palis na rin Batangas. Oh. Biyahe Batangas yan. Itong 511, oh. Biyahe Nasugbu. Yung driver na nabugbog sa road rage sa may Silang. Ayan, iba na po ang driver niyan. Nagpapahinga yung driver na nagulpe, nabugbog. Ayan, 511. Ito pa isang Hino RK 5104 to. Yan, biyahe Santa Cruz naman yan. Bago rehab na rin. 49 seater yan.
Ayan, oh. Matitibay mga ng makina ng Hino. Talagang kahit mag 4 ways, 6 ways yan sa Santa Cruz, talagang hindi titirik yan. Basta't kondisyon ng makina. Yan, para sa po itong 511 pa Nasugbu. Yan, Hino RK, 45 seater lang yan, hindi yan 49. Oo. Ayan, palit po yung driver, hindi yung nabugbog na driver ang on wheel. Yan, marami ding Yutong na bumiyabiyahe sa ano sa Nasugbu, Calatagan, ano. 1267, tapos ay yung isang indicator na Yutong ay 1428 ang bus number. Ito biyahe Bicol, marami nagpapabook sa loob. Oh. Pila nagpapabook sa loob. Uwi na, undas na. Ito pa ang Hino, RK 538. Yan, talagang may sulit pasahero ang DLTB Santa Cruz, biyahe Santa Cruz. Oh. Yan, kasunod 536, puro Hino. Ang biyaheng Santa Cruz. 536, bagong rehab. Yan, mga sulit passenger yan ang DLTB ko, biyahe Santa Cruz. Oh. Dalawang bus. Kasyang-kasya maraming pasahero yan. Oh. Ito naman 1249. Bagong bus din yan ng biyaheng Batangas. Oh. Ayan, padami na ng padami ang pasahero pa uwi ng probinsya. Mag-uundas na, kaya ayan, marami nang pauwi. Ito, 1838 Lucena, ayan, kapas ng aming bus, 1840. Asia Star naman. Yan, sa mga pauwi papuntang Lucena, SM Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu, Santa Cruz. Yan, punta po kayo dito sa DLTB Terminal Gil Puyat Station para makasakay ka sa DLTB ko.